Parang pag ganun kasi.
Maganda ka na, yan na yung tubig. So ayan guys, bibili tayo ngayon ng ano, tali. Maghanda tayo sa bagyong uwan. Malakas daw tong uwan na to.
Lima-lima lang yung isang ganito eh.
Mahirap na baka liparin na yung ating tindahan.
Pati mo, hanggang dito na. Eh, pati, ano mo, antay kung gaano kahaba.
May tali naman na yun, kaya lang kailangan pang ano, doblehin ng tali.
Sige, subukan eh. Ano ko lang kung
Ay, sapay.
Ha?
Ay, sapay.
Yung mga lima.
Limang ano?
Wow.
Metro? Sige, batak! Isa!
Sige, ikot natin yung pababa. Batake.
Buti na lang may talian pang ano, pagtalian pang akasya. Kapag sandbag naman guys, hindi naman namin may akyat sa taas. At puro kami mga babae.
Ano kay Kikon?
Yung may kukan ng taglo kay ito. Ano yung kukan natin na?
Hindi kaya guys, kahirap kasama.
Oh, pero baba, alaglo kay itong kunak ko. At ang antikuan man.
Alipin mo. <laughs> Yan sa baba mo.
Paano magtayo dito? Dito ako kunin.
Sige. Diyan pa tayo, diyan pa lang tayo. Ay, ikaw.
Nakakulkul batang.
Ang sabi ko, pwedeng, yan ang ginaalala ko. Baka bigla niyang
Kumarad, alitin mo ti.
Dapat ito pa eh oh, sa baba.
Sina, gini!
Ba? Kalapit.
Ganyan daw!
<laughs> Ay, antay kalapit. Oh, di man lang naglayo.
Wala pa lang kiros ka.
Dapat maglagpas yan sa kabila.
Magban ka kasi, mali, doon dapat sa kabila, hindi dito.
Ay, may.
Mahirap dito guys.
May nakasagod ko.
Kasi ano, maliit yung space.
One. Parang kaganon kasi.
What? <laughs> Hindi nagano.
Hindi na.
Sa taas.
Pagkala.
Ikuan nyo na lang ng kahoy.
Hindi mo.
Nakarabaw.
Pero may sa taas?
Pangato!
Oo, oh, ikuan pa dito, ante. Kuha ka ng isang kwanto.
Ante, pahingin ano, kawayan. Pang ganun ko.
Para may taas dito.
Ay, mabibig!
Hilahin mo na dyan. Eh, ante, hawakan mo muna.
Dito ka! Dito pa lang!
Hawakan mo lang dyan.
May madinaya nga si Jimmy! Sige, kasi ko. Madinaya nga tatinga! Yung lagi sa nagkatagi ko, aday.
Makaungat ng tipaseng. Ante, <laughs> makaungat ng tipaseng. Nagtanggirin pa raw. Diyan ka natin sa kwanita.
Kita na Cavite.
Sino muli? Pandikayo. <laughs>
Baka iniisip nyo para saan yung basahan, guys. <laughs> Pangkontra daw. Charot.
Ang hilahin mo yung kuwan.
Hindi, ano kasi, baka maputol yung tali.
Gamitin mo kasi yan, ante. Ante. Ayun, gamitin mo yung dulo niya, oh, para mailiwan ko sa buhok.
Matalim yung yero.
Baba niyo ako sa kanya. Hindi, po ako ng Kasama siya.
Ipitin mo na lang kaya.
Iba talaga ang lakas ng lalaki.
Kakampain to. Hindi ko na
Wala. Nabarbarikos na.
No.
Nabarikusan lang na dati ko. Akasyan. Pag nabulot pa tong akasya na to. Hindi, magkuha ka ng
Dapat tapatrim natin yung dito banda, oh. Dito lang kasi yung pinabawasan namin eh.
Yan, ano muna natin to. Kakalasin muna namin. Baka ilipad ng hangin. Mabuti na yung sigurado. Papasok muna natin sa loob ng kusina. Parang kami lang guys yung ano, yung aligaga. <laughs> Tsaka Monte Claro. Dito sa Manuot, ano lang sila, relax lang. Babalutin namin to ng ano, ng lona.
Why? Hindi, tanggalin. Ha? Tanggalin. Dapat may ipit sa taas.
Ipit. Tali eh.
Paano pagpalit ka?
Paano to ay?
Ipit mo kasi eh. Ano ba? Hindi pwedeng ipit lang dyan.
Oo, kami natin tali.
Pero manti ng upuan. Ako nga magtali.
Mapandag na talo na.
So ayan guys, nabalutan na natin tong kusina. Pati yung CR nilagyan namin ng barot yung bubong.
May sakalo natin ko ha.
Dali, at doon naman tayo sa mga bahay natin magsitali.
Oo.
Mahirap na, gabi pa naman ang kwan ng bagyo dito. Mga ka-dragon, binaha na naman si Tita Pasita. Baka wala sila dyan. Hindi talaga pasok.
Hindi. Maganda ka na. Yan na yung tubig. <laughs> Kagabi ka pa nakahanda.
Ginamitan na lang, nakanda na.
Akala ko nagpasok na dyan sa loob eh.
Wala pa, ginaabangan ko ako magpasok.
Ginabangan. <laughs> Huwag mong papasukin.
Sana.
Ay. Ayan na oh.
Hindi na ako makalabas, sinara ko dyan sa
Buti na lang guys dito sa amin, ano, pabugso-bugso lang yung ulan niya.
Oo nga. Sige lang ang ulan.
Halos hindi ako nakatulog at sabi ko baka...
Doon kami natulog kila Sara. Wala kami tulugan dyan. Puno yung papa.
Kaya nga, signal number 5 sa Vizcaya.
Kaya,
Tambo oh.
Bisaya na naman.
Mahina lang naman to oh.
Oo, mahina lang to. Pataas na lahat ng mga gamit namin, no? Wala nang pababa.
Pabugso-bugso lang naman yung ulan niya eh.
Ito na natulog.
Tsaka palabas na rin naman yung bagyo. Buti na lang guys, hindi talaga kami masyadong naapektuhan dito.
Nagko na nga, signal number 1 na lang. Wala na yung kwan, typhoon niya.
Humina na rin yung bagyong ano, Uwan. Kayo, mamaya may ahas din dyan.
Wala nang ganong balance ngayon at anong unang baha na mukhang lahat. Kaya wala. Hindi. Sa balkon may tubig na sa tingnan mo nga. Yung balkon namin.
Wala. Ito, oh, nagapasok na dito sa may balkon nyo. Ano nyo guys, antipasing oh.
Naglabas na.
<laughs> Yan ang inyong daanan. Sige. Sige, kaya mo yan, ante. Ba't kasi dito ay?
Sarado pa. Kargado.
Nakakanda daw.
Nilagyan ko ng basahan dyan sa kwa. Dara ng tubig dyan eh. Baka sakali dito lang ang maaabot.
Yan oh. Nagadila-dila na dito sa balkon, ante. Wala eh. Linis ka na naman eh.
Ano?
Dapat dito, ante, may ano ka na talaga, yung water pump, tapos may hose ka para ganun na lang ng ganun ang hose. Ano tuwing magbaha na lang kuan, mano-mano kang gaigib ng timba-timba.
Oo. Pwede
Buti kung isang bihis ka lang bahain. Dito kasi sa part na to guys, mababa talaga dito.
Buti nga. Buti nga ngayon lang mag-aarap ay sa gabla ko.
Buti yung pinagawa ng bahay ng kanyang anak o mataas. Kaya kapag kuwan, dyan sila natutulog. Ayan.
Si Auntie mo, dok magpunta daw kaya niyan. Hindi, magpunta ka ako lang dito. Tapos, wala na ako. Kaya wala na ako.
No, Uncle? Hindi ka siguro nakatulog kagabi.
Ground.
<laughs> Pada-pada eh.
Dito.
Mga nervyoso.
Kabuong pa tayo kita ito ng pananaw, tumatakal.
Kaya na ngayon bahaw. Hindi ka maglikas.
Nakaraan, matapos ng
Kaluwang pa naman tong bahay mo, ante. Kaluwang pa naman. Aba, talagang wala nang kuwan ah.
Ikaw hindi kita na
Talagang nakataas na ah.
Tamba na kayong bagyo.
Eh. Ah, may tubig na dito.
Eto.
Ay, mababa pala ito dito, ante.
Oo. Tinamaan talaga.
Hindi. Tubig na dito sa kanilang ano, kusina.
Tinali namin yan, oh. Hindi rin matumba kung mabigat. Umalis ko na sa loob. Matigas siya, yung na.
Buti na lang guys, ano, hindi nag-brown out dito sa amin.
Sa taas mo, no? Hanggang sa kwarto.
Yung taas niya.
Tingnan mo ba?
Katagal ko nang di naakyat tong taas niya na to eh.
Tapos kutsun namin, nilagay namin dyan.
Nakakamiss yung mga ganito talaga. Ba't tong datar niyo, ante, kaganda?
Nagapang talaga. Hindi pang pinagpako siguro.
Sarap nga matulog dito, oh. Mas masarap pa matulog dito, ante.
Yeah.
Dito sa taas nyo.
Puro pa dyan, bigat yan, bago mga timba na may lamang. Pati yan. Umabot.